Leading man, matinee idol, mula sa pamilya ng mga macho, si Rustom Padilla, nagpahinga na raw at nagbagong anyo bilang si Bibi Gandanghari. Siya na nga ba ang bagong icon, simbolo at mukha ng mga bading?
Kaya ko ba? Ikaw! Kaya mo ba?
Once upon a time, may isang aktor na nagngangalang Rustom Padilla.
Sundalo din ako! Kung ano suot mo yung uniforme, yun din suot ko!
Nagmula sa angkan ng mga matatapang at tigasin.
Iba rito sa Mindanao!
Nagkaasawa, nagbuhay lalaki.
Kung gaano kalalim at katindi ang pagmamahal mo sa akin.
Hanggang isang araw, umaming iba pala ang kanyang kasarian, ang kanyang pagkatao. Nagulat na lang ang marami nung nagpakita siya bilang si Bibi Gandanghari sa isang awards night, Oktubre ng nagdaang taon. Bagamat paghahanda lang daw yon sa gagampanan niyang role sa pelikula. Pero nitong Enero, ang shocking niyang deklarasyon, patay na si Rustom Padilla. Siya na raw si Bibi Gandanghari.
Oh, patahimikin na natin si Rustom. You know, let him rest in peace.
Wala ka bang...
Napanganga ang marami sa pahayag niyang ito, higit lalo na ang kanyang pamilya mismo.
Hindi namin pag-uusapan yun, yung may manliligaw o ano, dahil bubuksan pa lang niya yun, hihimatayin na ako. Oo.
Nasa Amerika ako, doon na niya pala inamin. Parang hindi ko kayang tanggapin.
Tanggap namin si Bibi, no? And kung ano man itong pinagdadaanan niya, it's because he is responsible with himself and God.
Pero para kay Bibi, hindi lang ito pagbabagong anyo, kundi pagbabagong buhay. Noong Huwebes, ang unang pagkakataon ko siyang makita ng malapitan at makapanayam. Tunay ngang nakakagulat na wala na akong nakitang nibahid ng dating si Rustom Padilla. Ibang-iba na ang personalidad ng aking kaharap na nagpakilalang si Bibi Gandanghari.
Para sabi ko, kung may anak ako, and if she's a girl, sabi ko, I want her to grow up as a lady. So I'd name her Binibini. Like that. And so Bibi for short.
Kaya naging Bibi kasi Binibini pala yon. Okay. And then bakit Gandanghari?
Gandanghari, I came across with that name sa sister ko. And then I think she heard it from somewhere. And I thought, oh, that's a good name.
Bibi, Pakipaliwanag mo muna sa amin kung paano ka naging ganito <laughs> mula kay Rustom Padilla, naging Bebe Gandanghari.
It's basically self-discovery. You go through the process of self-discovery and then all of a sudden, parang I was feeling Rustom is really dying. Parang, and then when I was in New York, I started going out, meeting people as Bibi. So it came to a point na parang everyone's calling me Bibi. That's when I realized, oh, I'm Bibi already.
Mahabang proseso raw ang pinagdaanan niya bago siya nakarating sa kinalalagyan niya ngayon. 3 taon lang daw si Rustom nung dumanas siya ng pagmamalupit ng kanyang ama.
I remember I was 3 years old. What I remember is I was playing with my sisters and brothers sa garahe. And I was in parang baby doll clothes. All of a sudden, dumating yung tatay ko and then started beating me up. No, yun yung recollection ko. And it was very traumatic. I think what happened after that was yung innocence was killed. Yun yung the death of an innocent. Yun ang nangyari at that time. So lumalaki akong takot. Takot na takot sa tao.
Lumaking takot, pinilit mamuhay bilang lalaki. Pero sa nakalipas daw na 7 taon, nakaranas ng matinding kalituhan at pagdududa sa kanyang pagkatao.
December, syempre, kainitan ng shopping yan, hindi ba?
Okay.
Dahil Christmas eh. Sumakit ang ulo ko kasi parang all of a sudden, yung taong nakikilala ko, nung binibilan ko na siya ng damit, hindi ko na makilala na naman. Hindi ko na naman kilala kung sino siya. You know, hindi ko
Parang hindi mo alam kung sino ang pinagbibili mo ng damit.
Di ba? Damit na yung hinahanap ko, dinadamitan ko na siya eh. So, hindi ko na naman alam, sumakit ang ulo ko. So, nagtago ako.
Pakiramdam daw niya, namatay ng talaga ang dating siya.
After kong pagdaanan yon, yung isang gabi na siguro parang nag face-to-face ako sa Diyos. Parang that's when I realized, oh, I think Rustom is dead. I think I have to move on. I think I have to accept this para makuha, unang-una para makuha ko ang acceptance ng Diyos. Yung kasi paano mo ihaharap ang sarili mo sa Diyos kung ikaw mismo hindi mo matanggap? It's not easy. It's not really easy.
Maraming beses sa aming interview, naiyak si Bibi.
So, nalulungkot din ako. Parang malungkot kasi parang may namatayan talaga. <laughs> Alam mo yun? Kaya nung sinabi ko, "Rustom is dead," I'm not joking. Kasi yun yung pakiramdam ko because tinitiklop ko yung damit niya, nilalagay ko sa, Iba yung pakiramdam, iba din. But then, kailangan mong harapin, otherwise, mas mahirap.
Nakakaranas man siya ng lungkot sa takbo ng kanyang buhay paminsan-minsan, ipinagbubunyi naman ng gay rights groups ang kanyang paglantad. Si Bebe Gandanghari raw ang tumatayong bagong gay icon o simbolo ng mga bading sa Pilipinas.
So hindi namin sinasabing dapat lahat ng bading eh ang high heel, ang heels eh 4 <laughs> inches, no? At mukhang anime na ganda-ganda niya, di ba? Kasi hindi naman lahat sa amin ang waistline 25 inches, <laughs> no? Pero she can be one, maybe one voice or one spokesperson or one figure for the gay movement.
Susunod,
And I was asking God na, please bring me home. That's where I want to go. I just want to go home.